Isipin mo to. May mga salitang kapag nasabi mo ng tama, kayang dumiretso sa puso ng isang babae. Hindi mo kailangan ng mamahaling regalo o ng sobrang effort. Minsan, sapat na ang tamang salita, sa tamang oras, na may tamang enerhiya. Hindi ito tungkol sa pagiging smooth talker. Hindi rin tungkol sa mga baduy na pick-up lines na kadalasang cringe pakinggan. Ang totoo, kapag marunong kang magsalita ng may lalim at intensyon, kaya mong buksan ang emosyon ng isang babae at mararamdaman niya na iba ka sa lahat ng nakilala niya. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang 6 na simpleng parirala na kapag ginamit mo ng totoo at may respeto, kaya nitong gumawa ng koneksyon na hindi niya basta makakalimutan. Pero tandaan, hindi lang kung ano ang sinasabi mo ang mahalaga, kundi paano mo ito sinasabi. Kaya makinig ka hanggang dulo, dahil yung huling linya, konti lang ang may lakas ng loob gamitin. Pero kapag nasabi mo ng tama, ibang level ang dating mo sa kanya. Una, iba ka talaga, gusto ko yan. Sa dami ng pwedeng sabihin sa isang babae, ito ang isa sa pinakamalakas. Simple lang pakinggan, pero may lalim. Hindi mo sinasabi na maganda siya. Hindi mo rin tinutukoy ang katawan niya. Ang sinasabi mo ay may nakita kang kakaiba sa kanya. Isang bagay na hindi napapansin ng iba. Doon nagsisimula ang curiosity. Maiisip niya, ano kaya ang nakita niya sa akin? At habang iniisip ka niya, doon unti-unting nabubuo ang connection. Ang sikreto dito, sabihin mo ng natural. Hindi pilit, hindi scripted. Tumingin ka sa mata niya at may konting ngiti. Halimbawa, nagkukwento siya tungkol sa passion niya. Sabihin mo lang, alam mo, iba ka talaga, gusto ko yan. Tapos tahimik ka lang sandali. Hayaan mong siya na ang magtanong at maramdaman niya yung kilig na may misteryo. Ikalawa, gusto ko ng babae na alam ang gusto niya. Ito naman ang linya na nagpapakita ng kumpiyansa at standard. Karamihan sa lalaki, laging nagpapasikat. Pero kapag sinabi mo ito, pinaparamdam mong hindi ka naghahabol. Alam mo kung sino ka at alam mo kung ano ang gusto mo. Hindi ito puri. Ito ay hamon. Kapag narinig niya yan, mapapaisip siya, pasado kaya ako sa standard niya? Kaya kapag tinanong ka ng isang babae, anong klase ng babae ang gusto mo? Huwag mong pahabain. Sabihin mo lang ng kalmado, gusto ko ng babae na alam ang gusto niya. Simple, diretso. Pero may impact. At yung katahimikan pagkatapos mong sabihin yan, yon mismo ang bumubuo ng tensyon. Tensyon na may halong respeto at intrigue. Ikatlo, yan ang pinakagusto ko sa'yo. Ito naman para sa emotional connection. Hindi lang ito papuri, ito ay appreciation. Kapag sinabi mo sa kanya, yan ang pinakagusto ko sa'yo. Hindi mo lang pinupuri ang itsura niya, kundi yung ugali, yung paraan ng pagtingin niya sa mundo, yung energy niya. Ang sikreto dito, maging totoo. Sabihin mo lang kapag ramdam mo talaga. Halimbawa, nagkukwento siya tungkol sa pagtulong sa ibang tao. Pwede mong sabihin, yan ang pinakagusto ko sa'yo, yung malasakit mo sa paligid mo. Hindi mo kailangang dagdagan ng paliwanag. Hayaan mong maramdaman niya yung sincerity mo. Doon lumalalim ang koneksyon.
Ikaapat, feeling ko hindi ka pa ready para sa akin. Ito na yung playful line. Confident, pero hindi mayabang. Ang linyang ito ay may halong challenge at mystery. Kasi kapag sinabi mo ito, parang sinasabi mong hindi ka madaling makuha. At yun ang nagpapagana ng curiosity sa babae. Halimbawa, naglolokohan kayo, tapos sabi niya, "Madali akong kausap." Pwede mong sabihin, baka hindi ka pa ready para sa akin," sabay pilyong ng ngiti. Boom, spark agad niyan. Hindi mo kailangang seryosohin, pero siguraduhin mong confident ka. Pagkatapos mong sabihin, tahimik ka lang sandali. Hayaan mong siya ang mag-react o magtanong kung bakit mo nasabing yon. Doon nagsisimula ang fun tension. Ikalima, hindi ko sure kung kaya mo akong i-handle. Isa ito sa mga linyang may halong confidence at humor. Hindi mo siya pinupuri, ginagawa mong ikaw ang challenge. Kapag sinabi mo to, mapapaisip siya, anong meron sa kanya? Bakit hindi ko siya kaya? At dahil sa tanong na yan, mas lalo siyang naiengganyo na kilalanin ka. Sabihin mo to ng light at may ngiti, parang biro pero may meaning. Halimbawa, sinabi niya, "Makulit ako minsan ah." Pwede mong sagutin, "Hindi ko nga sure kung kaya mo akong i-handle." Sabay kindat. Playful, confident, at nag-iiwan ng impression na may lalim ka. Ika-anim, hindi ako ganun kadali. Ito na ang ultimate line ng may self-respect. Maraming lalaki kasi, kapag gusto nila ang isang babae, lahat gagawin. Laging available, laging yes. Pero ang problema, kapag masyadong madali kang makuha, nawawala ang thrill, nawawala ang value mo. Kaya kapag sinabi mong, "Hindi ako ganun kadali," pinaparamdam mong may halaga ka, na hindi ka basta-basta sumusuko, kahit gaano pa siya kaganda. Halimbawa, sabi niya, "Sige na, ligawan mo na ako." Pwede mong sagutin ng, hindi ako ganun kadali," sabay tawa. At kung tinanong ka niya, "Ah, ganun? So ano kailangan para makuha ka?" Simple lang ang sagot. Secret. Baka isang araw malaman mo. Mystery, confidence, playfulness. Tatlong bagay na nakakabuo ng matinding attraction. Panghuling paalala, ang mga salitang ito, hindi mo kailangang kabisaduhin. Dapat maramdaman mo. Dapat galing sa puso, hindi sa script. Kasi kahit gaano pa kaganda ang linya, kung hindi totoo ang delivery mo, mararamdaman pa rin yun ng babae. Kaya bago mo sabihin ang alinman dito, aralin mo muna kung paano maging kalmado, confident, at natural na totoo sa sarili mo. Dahil sa dulo, hindi lang sa salita nagmumula ang koneksyon, kundi sa energy na dala mo. Kapag genuine ka, kapag marunong kang makinig, at kapag marunong kang magsalita ng may respeto at intensyon, hindi lang attraction ang mabubuo mo, kundi connection na may lalim. Kung gusto mong matutunan pa ang psychology ng attraction at connection, mag-subscribe ka na at sabay tayong matutong maging mas aware, mas confident, at mas totoo sa pakikitungo sa mga tao, lalo na sa mga babae.